Malaysia, matapang na nanindigan sa kanilang oil exploration sa South China Sea. China nababahala at pinatitigil ang paggalugad sa nasabing lugar. At Taiwan pinalilibutan na ng China, handa ng sumalakay ayon sa inilabas na video. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like, subscribe at kalembangin na rin ang notification bell para laging updated ka sa ganitong klaseng video.
Malaysia is under pressure to speed up the construction of a new naval base in Sarawak state to counter the threat of China after Beijing ordered the island nation to stop oil exploration in the Lishonia Shoals in South China Sea. Now, the Chinese Foreign Ministry reportedly expressed grave concern and strong dissatisfaction over Malaysian oil and gas survey in the shoals, despite the fact that it falls in Malaysia's exclusive economic zone. In addition, the Chinese Coast Guard vessels have been patrolling the area, harassing the Malaysian drilling rigs and survey ships.
Tumaas ang tensyon sa pagitan ng China at Malaysia matapos magbigay ng utos ang China na itigil ng Malaysia ang kanilang aktibidad sa paggalugad ng langis sa South China Sea, partikular na sa Lishonia Shoals. Bagaman bahagi ito ng eksklusibong Economic Zone or EEZ ng Malaysia, mariing ipinahayag ng China ang kanilang matinding pagkabahala sa nasabing mga gawain. Sa kabila ng pagtutol ng China, nananatiling matatag ang posisyon ng Malaysia. Ipinahayag ni Punong Ministro Anwar Ibrahim na magpapatuloy ang kanilang eksplorasyon at mga aktibidad ng pagbabarena. Kasabay nito, bukas naman ang Malaysia sa pakikipag-usap sa China upang resolbahin ang issue sa pamamagitan ng diplomasya kaysa pahintulutan ang tumitinding hidwaan. Noong 2023, natagpuan ng kumpanyang langis ng Estado ng Malaysia na Petronas ang 19 na pinagmumulan ng langis at gas at gumawa sila ng 25 na butas sa lugar. Karamihan ay nasa baybayin ng Sarawak, isang estado sa Malaysia. Kasunod ng mga pagbabantay ng Chinese Coast Guards at kanilang mga hakbang sa panghaharang sa mga drilling rigs at survey ships ng Malaysia, umapela ang mga pinuno ng isla ng Borneo sa gobyerno ng Malaysia na ipagtanggol ang kanilang mga ilalim dagat na deposito ng langis mula sa China at bilisan ang pagtatayo ng bagong base militar sa Sarawak. Inanunsiyo ng Malaysia noong Nobyembre 2023 ang kanilang plano na magtayo ng isang naval base sa Bintulu, Sarawak, na inaasahang matatapos pagsapit ng 2030. Habang tiyak na magdudulot ito ng pagkabahala sa Beijing, ipinaliwanag ng mga eksperto tulad ni Dr. Azmi Hassan, isang kilalang political analyst, na hindi naman naghahangad ng direktang komprontasyon ng Malaysia.
Aniyay nananatiling pangunahing layunin ng Malaysia ang mapanatili ang pangmatagalang relasyon sa China. Sa loob ng mahigit 15 na taon, ang China ang pinakamalaking trade partner ng Malaysia, kaya't mahalaga para sa kanila ang masusing pakikipag-usap upang iwasan ang agarang tunggalian. Bagamat may mga problema sa South China Sea, naipahayag ito ng parehong bansa sa pamamagitan ng diplomatikong usapan.
Well, not about a more assertive stance, but we have been talking with the Chinese regarding the oil exploration in our own, as you mentioned, EEZ. As we have seen that we want confrontation with China. We want, if there is any problem, we can talk about it. I think that's where the assertive comes from. Let's talk about it. If China has a problem with our oil exploration, there's nothing wrong with talking. I think that's where I think the misleading statement coming that Malaysia is assertive as the Philippines has been doing right now.
Sa kabila ng mga protestang inilabas ng China nitong nakaraang 3 linggo, nakita ito ng Malaysia bilang isang magandang senyales. Ayon kay Dr. Hassan, sa halip na magpatuloy sa armadong pag-aaway, mas pipiliin ng dalawang bansa ang resolbahin ang issue sa pamamagitan ng diplomatikong pakikipag-usap. Dagdag pa ni Dr. Hassan, hindi bago ang planong pagtatayo ng naval base sa Sarawak. Matagal na itong isinusulong ng gobyerno ng Malaysia at hindi ito direktang sagot sa kasalukuyang tensyon sa South China Sea. Isa itong bahagi ng pangmatagalang estratehiya ng Malaysia upang palakasin ang kanilang depensa. Sa katunayan, mayroon ng isang naval base ang Malaysia sa Teluk Sepanggar sa hilaga ng Sarawak.
Yeah, again, the news about naval base, I think it has been proposed, I think, for the last few years, not last year, but for the last few years. We have another base in the north of Sarawak, which we call it Teluk Sepanggar Naval Base. But again, don't be misconstrued that we are building the naval base in Sarawak, as you mentioned, to head on or to confront China. No, that's not Malaysia's way to resolve the problem, even though the problem is in our economic exclusive zone. So the naval base in Sarawak, as you mentioned again, has been proposed for the last few years, not because of what's happening right now, but because we need another naval base beside one that we have right now.
Kahit pa nagpahayag ng pagkabahala ang China sa pagtatayo ng base, nananatiling matibay ang Malaysia sa kanilang pahayag na ito'y hindi paraan upang labanan ang China, kundi isang hakbang para tiyakin ang seguridad ng kanilang teritoryo. Mahalaga rin sa kanilang pagpapatuloy ng mga operasyon ng Petronas sa ilalim ng dagat dahil ito'y malaki ang kontribusyon sa ekonomiya ng bansa.
Habang patuloy ang tensyon, pareho namang ipinapakita ng Malaysia at China ang kanilang dedikasyon na talakayin ang mga pagkakaiba sa pamamagitan ng diplomasya. Sa ganitong paraan, umaasa ang parehong bansa na maiwasan ang anumang pisikal na sagupaan habang pinapanatili ang kapayapaan at katatagan sa rehiyon ng Timog Silangang Asya. Samantala ay nagpatuloy ang tensyon sa Taiwan Strait matapos ipakita ng China ang kanilang kakayahang militar sa pamamagitan ng mga naval maneuvers. Inilabas ng Chinese Navy ang isang video na nagpapakita ng kanilang puwersa sa karagatang malapit sa Taiwan. Sa inilabas na footage ng Eastern Theater Command ng People's Liberation Army, makikita ang fighter jets, mga barkong pandigma at mga mobile missiles launchers na sabay-sabay na nagsasagawa ng military drills. Kasama sa video ang isang maliit na mapa ng Taiwan na tila pinatitibay ang pag-aangkin ng China sa isla. Ayon naman sa Ministro ng Depensa ng Taiwan, isang grupo ng Chinese Navy na pinangungunahan ng aircraft carrier na Liaoning ang pumasok sa karagatang malapit sa Bashi Channel, bahagi ng teritoryo malapit sa Taiwan. Ang Bashi Channel ay isang mahalagang ruta ng dagat na nag-uugnay sa South China Sea at Western Pacific. Patuloy kaming magbabantay at handa sa anumang posibleng banta, sabi ng opisyal ng depensa ng Taiwan. Narito ang video na nirelease ng China.